Panata, a slow montage ng Semana Santa sa Pilipinas, mga naglalakad na nakapaa, may daladalang krus, dugo sa likod mula sa latigo, at tunog ng mga kampana. Tuwing Semana Santa, bumabalik sa lansangan ang pananampalataya ng mga Pilipino. Ngunit bakit nga ba may nagpapasakit at nagbubuwis ng dugo? Shots ng iba't ibang panata. May nagpapapako sa krus, may naglalakad ng malayo habang nakatali ang mata, at may nananalangin ng tahimik sa simbahan. Para sa iba, ito ay pagsubok ng lakas. Para sa iba, ito ay paraan ng pagsisisi. At para sa marami, ito ay sakripisyong iniaalay para sa kaligtasan, sa sarili, sa pamilya, o sa bayan. Zoom in sa isang penitente, duguan, ngunit may ngiti. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natutupad ba talaga ang kapatawaran? O simbolo lamang ito ng mas malalim na pananampalataya?